Guys, oh, banhaan kaayo.
Pero
<laughs> Muranig radyo di Baktas is kuya.
Sige mi og trabaho dire.
Oh, see?
Kaya ang among trabaho.
Ayan, guys.
Scaffold ni kay hapit na ni mahuman ang attorney. Na kay lisod man kay wa man ni attorney.
Guys, mao ni nagtrabaho sa balay ni attorney, guys. Oh, tabian kaayo.
Pero kay ug ta istorya dili matiwas ang trabaho. Ato kini trabaho kay- Ha?
Oh, guys. Paminaw, guys.
Okay, dili na to istorya ng mga tao. Ah, dili mo man to trabaho kay di man sila kasabot. So akong istoryahan mo ni ang plastada sa mong trabaho.
Mao kuno nilang plastada, guys.
Kanite man ni. Amo ni pagpapuhon kay Usa man niya.
Oh, guys, oh.
Oh. Oh.
Oh, ha? Naguba, guys. Naguba, guys, kay giguba ini niya, guys.
Ito
Wa na dong. Dahil gigutom, guys, oh, nangayag isda.
Wala misura.
Istorya, guys. Tubil siya, guys. Sa istorya do.
Nangapangag na kita pero walang gyapon nabawi ra kay tanaw ra namo unsa ba kayo di si tor tulo pala no. Bray kay init ka dito sa tubangan.
Grabe eh.
Grabe init ah. Kaya,
Gikapoy siya tumarbaho sa gubaan, guys, oh.
Oh, grabe kayo paluya mo trabaho ta akong gano'n mo unsa man.
Guys, nagaliluan na ba kuno ni siya, guys, oh. Naglukot na lulong lumboy.
Guys, way mga daga diha kay atong kunon.
Ano guys, trabaho sa mga kuan, guys, di mabuo ang balay ug way constructor, construction di ay.
May mga purman, di mga purman balay. Puro na kay ta purman. Di pwede kinahanglan lagi purman. Ang purman mo magplastar sa trabaho. Kay way purman, di matiwas trabaho kay pulos mo magpa labaw sa abilidad.
Way masugo o way kuan.
Kina natay helper, natay mga mason, carpentry, tanan round. Okay, kita ba niyo mga makamaw gina.
Guys,
Hi guys. Say hi guys lang.
Hi guys. Nga pangag ako guys tungod sa panrabaho. Tungod sa pagbuhi sa mga pamilya. Pero lalo Ginoo, niya gapon ang kinabuhi, lagtik yapon. Ha oh. 63 sa akong edad pero murag bata pagyapon sa akong utok. Oh,
Gwapo gwapo.
Asa gamiton?
Na gwapo gyapon pero minting gwapo.
Oh, oy, oy lalay.
Tapi lagi isulob ko na akong kao. Gwapo kita. Di na ako matubang na guys yung makatawa kay. Nakita ko pa.
Na, makita dahil ng Tulfo, mga hatas Tulfo. Nagtamo na ko.
Katawa rin ate.
Kinabuhing pobre guys. Pero kuma, oh, si kuya oh.
Muna, pobre lagi.
May problema.
Grabe jud. Grabe kayo ang sakripisyo sa mga pobre. Pero mamay gatag sa Ginoo, oh, dili na ako.
Di ka balibaran.
Di ka balibaran.
Naman to?